Ang pinakamalakas na hayop sa balat ng lupa ay ang elepante. Kilala ito sa kanilang malalaking katawan, matibay na mga bangkus ng kalamnan, at matitigas na mga pangil. Ang mga elepante ay isa sa pinakamahuhusay na mga tagapagligtas ng kalikasan dahil sa kanilang kakayahan na magbunot ng mga puno, magtapon ng malalaking bato, at mag-angat ng mga bagay na mabibigat. Ang kanilang pagiging herbiboro ay nagbibigay din sa kanila ng malaking impluwensya sa kanilang kapaligiran. Dahil sa kanilang pagkaing mga halaman, sila ay nagtutulong sa pagpapanatili ng balanse sa mga ekosistema kung saan sila naninirahan. Bukod sa kanilang pisikal na lakas, ang elepante ay may mataas na antas ng katalinuhan at emosyonal na kakayahan. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan na magpakita ng empatiya at pag-aalaga sa kanilang mga kapwa-elepante, pati na rin sa kanilang pangangailangan na may sosyal na ugnayan sa kanilang mga grupo. Dahil sa kanilang kakayahan sa pag-angkop at pagtugon sa kanilang kapaligiran, ang mga elepante ay naging simbolo ng pagiging malakas at may kakayahang mag-alaga sa kalikasan.